Hello, so bali magluluto po tayo ngayon ng tuna pasta. Ayun, igisa lang po natin yung bawang at yung puting sibuyas. So bali malaki po ang nilagay ko diyan para mas malasa. Pero depende pa rin sa inyo, pwede rin naman pong pula. Pulang sibuyas kung wala po kayong white onion. Then yung kamatis po dito ay blinash ko muna siya para mas madali siyang durugin, para hindi na kayo mahirapang magdurog. Then nilagay na po natin yung tuna. Bali dalawang tuna po nilagay ko dyan para mas malasa siya kung medyo may budget tayo. And then, ayun na po. Lagyan na natin siya ng ground pepper. So, depende sa inyo kung gusto nyo mas malasa yung paminta. Dagdagan nyo <laughs> para mawala na rin yung umay at yung langsa ng tuna. And then, ilagay na po natin yung pasta. So, dito po, any pasta po. Kahit ano po ang ilagay natin dyan. Bali, ayun, kailangan lang po natin para maano po siya, mahalo siya maigi. So, ayun. Then, huwag natin laging lutuan ng spaghetti ang mga anak natin para hindi sila magsawa. So, ganito ang gawin natin. Mas madali po siya. Mas magaan din po sa bulsa at masarap na siya. Hindi po siya nakakaumay. So, bali nakain ko lang to one time sa restaurant and then ginaya ko yung lasa nila. Ewan ko kung ganito yung pagkakagawa nila. So, invento ko lang to para lang may merienda. <laughs> And then, ayun na po. Okay na, pwede na po itong i-serve. Bali, yung ilalagay ko po ditong parsley. So, optional lang po yan kung gusto nyo po. Pwede rin naman pong wala kung wala kayong ganyan. So, parang design lang po yan para mas masarap siyang tingnan. So, ayun. So, bali, yan na po yung ano niya, resulta niya. Masarap po talaga siya. Tikman niyo po ito. And then, itry niyo rin po sa mga anak niyo. Thank you for watching.